Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan ko kayo ng update uh, tungkol sa bagong itinalagang secretary ng D P W H, si Secretary Vince Dizon. Nakakatuwa po yung una niyang mga hakbang, mga order niya, mga pronouncement niya. May apat po na in-announce niya. Isa-isahin natin, okay? Basta ang alam ko, napakahusay, napaka... He's a man of integrity itong si Secretary Vince Dizon. Mula pa nung panahon ni P R R D, uh, nag-serve na siya sa P R R D administration, lalo na doon sa pandemic period, period, no? So, pag uh, appoint sa kanya as D O T R secretary, ang dami niyang nagawang magaganda doon. Kaya menos na ang problema ng D O T R ngayon. So dito, nagkakaproblema ang D P W H, napakaganda at siya ang inappoint ni President Marcos para malinisan ang D P W H. Okay, number one, he orders the resignation, uh, courtesy resignation of all top, uh, officials of D P W H, top to bottom, meaning, uh, U S E C, assistant secretaries, I think, uh, may division heads pa, then regional directors, down to district engineers. And to me, napakaganda kasi lahat ipapa-courtesy resignation. Ganyan din ang ginawa niya doon sa D O T R. He calls for the courtesy resignation. At tingnan nyo, mula nung umupo siya sa D O T R, wala nang masyadong issue against D O T R. Hindi katulad nung panahon ni, sino pinalitan niya? Secretary Jaime Bautista. Ang daming mga ano. Uh, ako, biktima ako sa kapalpakan ng D O T R. Yung palaging brown out ang uh, airport. Nakatulog kaming mag-asawa sa airport. Uh, that was January one of two thousand three. Kung hindi ako nagkakamali, or two thousand twenty-two. Dahil palpak ang uh, mga airports natin. Sa pamamahala ni Secretary Dizon, naayos niya ang D O T R. So ngayon, aayusin na naman niya ang D P W H. So, yun. Courtesy resignations from top to bottom. Next, sinabi rin niya, magkakaroon ng lifetime, lifetime ban for all contractors na gumagawa ng ghost projects. Wow! Kasi dito sa nangyayari ngayon, bago itong pumutok ang issue, ma Ma-blacklist ang isang kumpanya. Mamaya, papalitan lang yung pangalan ng kumpanya, babalik na naman. Or, uh, na-blacklist, mm, bigyan ng pagkakataon na ayusin yung kanyang deficiency, babalik na naman. Ito, napakaganda dahil lifetime ban. Hindi na siya talaga makakapagkontrata. So, ito na, may pag-asa na tayo. O yung mga loko-lokong contractors, companies na gumagawa ng ghost projects. The, the end is near. <laughs> And now, the end is near. Okay. Number three, yung independent body na i-create. Uh, I don't know kung sinong mangungulo nito, independent body, para mag-investigate, ha. Sabi ni Secretary Dizon, magsasampa ng kaso again sa mga contractors and companies. Medyo nakulangan lang ako dahil hindi man niya binanggit ang mga D P W H officials. Bakit contractor and companies lang? Dapat kasama ang mga tiwaling D P W H official, kagaya doon sa ano, yung ginawa ni Congressman Leviste sa Batangas. Oh, nakakulong na dahil magaling yung diskarte ng kongresista sa Batangas. So dapat madagdagan yung nakakulong, makukulong na D P W H kasi walang magagawa yung mga kontraktor na yan, hindi sila mang mangurakot kung wala silang kakutsaba na mga D P W H officials from the district engineer pataas. Kaya dapat wag lang kontraktor ang tutukan, Secretary Dizon. Sana may makasuhan kayo, maraming makasuhan na D P W H officials. Sana hindi lang yung courtesy resignation. Sana hindi lang yung isuspend o tanggalin. Dapat may makasuhan, makulong dahil tama na, sobra na ang hirap ng mga taong nababaha, na bibiktima sa baha. Okay, number four. Magkakaroon ng overhaul itong Philippine Contractors Accreditation Board. Nako, grabe. Ito yung mga nagbibigay ng lisensya ng mga kontraktor, yung quadruple A, triple A. Eh, ito palang mga contract, uh, mga members ng board na ito, mga kontraktor din nakakakuha ng, ng kontrata sa gobyerno. Kaya ginisa doon sa Blue Hearing, uh, Blue Ribbon Committee hearing kanina, ginisa yung, ang tawag doon, chair, chairman, chairman o presidente ng uh, accreditation, uh, Contractors Accreditation Board na ito. Kawawa siya. Hindi siya makasagot-sagot.
Kasi nga, tatlo ata ang members ng board, big three ang tawag, members ng board, sila yung nagbibigay ng accreditation sa mga contractors. More than four thousand ata ang nabigyan nila ng lisensya. Eh, sila mismo, contractor din. Ano ba yan? Walang, wala nang delikadesa. Parang yung C O A. Diba? Ang commissioner ng C O A, napag-alaman ng misis niya, contractor din. Eh, paano niya, ano? Paano nila mag-audit ng uh, eksakto kung contractor? I-audit nila ang kanilang sarili? Ganyan po. So, yung C O A kanina, nagalit siya, no? Kasi nanood ako sa Blue Ribbon hearing. Galit na galit na si Senator Bati doon, doon sa C O A na kailan yung makasuhan yung mga tiwaling na. So, parang nagbigay na within this month daw may makakasuhan na. Sana nga, may makasuhan. So, saluduhan natin ang bagong Secretary Vince Dizon. May pag-asa pa tayo. Sana ganito na ang ginawa ni Secretary Bonoan. Kailangan wala siyang ginawa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel ito, uh, pantulong natin sa tribo. Namimigay po tayo ng mga yero at pako para ang tribo naman makapagpatayo ng mas maayos na tirahan. Okay, panoorin nyo ang video na ito.
Ni ang natabangan namo og sin. So mag-atop na gyud ni siya karon.
Anya. Yan tampaw. Hinay ka. Rakan man pasalamat. Ay!
So trapal lang ang iyang atop.
Mano, salamat. Salamat.
Ug karon mao na ni ang atop ni Angkol nga trapal lang. So karon mag-atop na ni siya. Pulihan na ni siya og yero kay natagaan naman siya.
Muna rin. Tanggal na, tanggal.
So mao na ni ang itsura sa iyang payag ni Angkol.
Salamat. Oh, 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 oh. Ano, lapitan ron. Asayan! Woo! Di na pa ba?
Karon naman na gyud ang balay ni Angkol sa pag-atop. So nindot na gyud siya nga tan-awon.
Ako ga pasalamat yod sa una gid sa Ginoo. Ah, salamat nga ah, natagan na gid ko og ah, sin nga ako nga maatop. So akong pasalamatan og akong magaampo kanunay nga ang sponsor nga matagan og ah, mayong panglawas ug ah, dugang ah, kadasig sa paghatag sa mga ah, sin nga sama sa ako gyapon nga gabalay.
Oo.
Daghang salamat.
So dagan ka. Pila naman to kol ka kuan tong imong giatop nga trapal, pila na to siya ka bulan?
Ah, wala pa nagbulan.
Hmm.
Wala pa nagbulan pag-atop. So mga duha, duha ka semana nga pag-atop namo o niabot na dayon ang sin.
Ah, mga duha ka semana. Oo, so dili na to siya mo lahutay.
Ah, dili na malhutay kay apit na gani mi gibagyuan napit na. Gyud.
Oo, sige, salamat kayo kol.